Noong maliit pa, SUBMARINO. Noong lumaki na, naging EROPLANO. Ano ito? Ang pahulang ito ay galing kay Ronel Evangelista ng Quezon City. Ate, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang 3 minuto, meron kang 1,000 pesos, kunin mo. So, paano ate? Ready ka na ba?
Ready, ready na!
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula, kaya mo yan. Pwedeng ulitin yung tanong ha. Ulitin natin, sige. Ito yung tanong natin ate. Noong maliit pa, SUBMARINO. Noong lumaki na, naging EROPLANO. Ano ito? Ba, nasayaw pa.
<laughs> Wait lang.
Galing. Yan.
Wait lang.
Dating dancer to eh.
Nahihiya ako.
Instant panalo talaga dito, mga katropa. Huwag muna kayong aalis. Gusto nyo ba manalo ng ganyang kalaki kagaya ko? Yung link ng larong ito ay ilalagay ko sa may comment section. Mag-register na kayo at mag-deposit. Tara na, sabay-sabay tayong pumaldo at manalo.
Bakit na ako nahihiya ako? Kanina ako. Parang hindi pa naman sagot. Wait lang, wait lang.
Ate, mahaba pa yung oras mo ha.
My God! Hindi ako makapag-isip! Nahihiya kasi ako! Ganito ba ang nahihiya? Oh my God! My goodness! Pwede ba humingi ng tulong?
O, sige, ulitin ko yung tanong ate ha. Ate, ito yung tanong. Noong maliit pa, SUBMARINO. Noong lumaki na, naging EROPLANO. Ano ito? Okay, ate, meron ka pang 2 minutes para sagutin ang katanungang ito. Kaya mo yan. Sige, kagaling mo pala kumembot ate. Yan.
Ay, nahihiya talaga ako sumagot ng mali. Sayang ang 1,000! Gusto ko naman sa akin to! Wait lang, nag-iisip pa ang
Isipin mo mabuti ate. Baka may panawagan ka kay Vic Sotto.
Oy, bossing! Please help me! Para naman sa akin to! Gusto ko talaga ito sa akin!
Okay. So ate, meron ka pang 1 minute and 22 seconds para sagutin yung katanungang noong maliit pa, SUBMARINO. Noong lumaki na, naging EROPLANO. Ano ito? Kaya mo yun ate. Okay, meron ka pang 1 minute and 5 seconds para sagutin yung katanungang ito. Kaya mo yun ate.
My goodness. Nahihiya ako, bossing. Please help me.
Paano ang sayaw ng nahihiya?
Nahihiya kasi ako. Bossing, paano ba ito? Gusto magkaroon ng 1,000 pero nahihiya talaga ako.
45 seconds.
45 seconds na lang, hindi ako makapag-isip kasi sa 1,000 na to.
Malay mo ate, kunin kang dancer ng ano.
Ngayon na ako nakahawak ng 1,000 pero hindi ako makapag-isip. My God, my goodness. Wait lang.
Ano? 25 seconds.
Hindi ko maisip ang tama.
18 seconds. Ang katanungan natin, nung maliit pa, SUBMARINO. Nung lumaki na, naging EROPLANO. Ito ay riddles, logic, bugtong, parang ganun yan. Katanungan. 8 seconds. 3, 2, 1.
Plano, hindi ko alam.
Time is up. Ipakita mo na ang ano. Ipakita mo ang sayaw ng natalo. Pero masaya.
Nahihiya talaga ako. Hindi ko alam na sagot.
<laughs> Okay. So, ngayon natin i-reveal ko sa iyo.
Sana 1,000, bossing. Gusto ko mapasa akin to.
Okay.
Please help me. Help me, please, bossing. I wanna have 1,000.
<laughs> Ate, i-reveal ko sa iyo. Ito ang sagot sa katanungang ito.
Okay?
Noong maliit pa, SUBMARINO. Noong lumaki na, naging EROPLANO. Ang sagot dito ay lamok.
Lamok! At bakit naging lamok?
<laughs> Oh, nung maliit, nasa tubig siya, nakalubog. Ibig sabihin, SUBMARINO.
Oh, talaga?
Nung lumaki na, naging EROPLANO, nagkapakpak na, lumipad siya. So, ang tamang sagot sa katanungang ito ay...
Lamok pala!
Yan. Ate, dahil kumasa ka sa 3 minutes challenge, meron kang dalawang wow na wow ulam.
Thank you so much!
Meron kang homie.
Thank you so much, sir!
<laughs> Okay, at meron kang isang kilong bigas.
May pag-sign na ako!
<laughs> Ate, thank you sa pagkasama sa 3 minutes challenge.
Thank you so much! Bossing, help me please! Salamat, Katropa Motovlog! Bossing Vic Sotto, please help me para makasali ako sa mga palaro mo. Idol ko kayo! I love you!